Ingat lagi sa biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Yung mga kadiskarte, papunta na tayo sa second drop. May medyo natatraffic lang po. Kasi may ginagawa dito, may mga posting tinatayo sa gitna eh, oh. Ano yata yun ba? Skyway ba yun or what? Dito parang ang sarap kumain dito mga kadiskarte, oh. Salamin lang ang pagitan, ano na oh, yung Taal Lake na. Shout out. Eh mga kadiskarte, traffic papuntang ano yan, Panasugbo yan eh. Kasi yung dito pa kabila, pa Manila, doon Panasugbo. <laughs> Ayan, shout out mga kadiskarte. Nasugbu na tayo mga kadiskarte. Yung mga kadiskarte, oh. Dito lang pala tayo sa ano, Nasugbu na ano, na ano ba to? Na arko na Petron ito, oh. Buti napansin ko na may Petron dito sa may ano, sa may arko. Kasi yung sabi sa akin ng mga natanungan ko, bandaron pa daw yun, sa may bayan-bayan.
Ang hirap na ibalik sa dati. Ang hirap na buuin.
Eh nakita ko, may meron pala dito sa may ano, arko, pag welcome pa lang. Ayan, naka welcome. Yun, mga diskarte. Dito nga tayo. Ayun yung ano, yung arko doon, oh. Nasugbu. Waiting lang tayo sa ano, sa receiver. Shout out mga diskarte. Yo mga kadiskarte. Kumain muna tayo dito. Doon, oh. Gotong Batangas. Balik na tayo sa truck. Mag-unload na. Dito lang pala tayo sa may arko. <laughs> Ayan, Nasugbu. Shout out. <clears throat> Yep.
Tayo sa istasyon. Ano? Yun mga kadiskarte. Pabalik na tayo ng ano, Rosario Terminal. Ayan. Tapos na tayo dito sa ating last drop, second drop dito sa Nasugbu. Shout out mga kadiskarte. Yun mga kadiskarte. Traffic Tagaytay. Ayan o. May ginagawa kasi dyan eh, yung ano, Mendez Flyover. Kaya syempre, traffic talaga. Tiis-tiis lang, dadaloy din ang ginhawa. <laughs> Yan talaga, pag may development, di ba mga kadiskarte? Sasakripisyo muna. Ayun, shout out sa lahat na natatraffic ngayon dito sa Tagaytay, mga kadiskarte. Konting haba lang ng pasensya. Dadaloy din ang ginhawa. Yun ang haba. Shout out. Ingat-ingat tayo sa biyahe mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on driving, trucking. Keep on trucking.